Hello mga kabos, mga kabos, may nakita ako sa news feed ko eh. Kuhaan na tog reaction ning lakiha. Iha kay daghan naman nanundog ni Kikay ron. <laughs>
Katong O F W diha.
Oy, ngano naman pod? Unsa naman po'y problema ning lakiha, oy. Nangdamay naman pog sibilyan. Sige, unsa may imong problema? Nanawag man kag O F W?
Kasambahay, single mom. Maugtas man ako.
Hala, maugtas ko nung minitsa. Oh my goodness! Uy, baka ikaw maugtas na mo. Ah, mga O F W kalami sa mga O F W. Oy.
Hindi mo gid ganahan gud.
Hala, di po mo ganahan ka bati sa imong naong. Oy, oh, tan-aw na ho be. Sus, Ginoo ra man kag kag mamal nga ngisay-ngisay diha sa daplin sa dagat. Ginoo, Diyos ko. Oy.
Na. Kalami na ko no.
<laughs> Wa jud kay lami. Imong naong murag unggoy, Ginoo ko. Ah.
Hindi mo katilaw nako.
Hala, di di mi mo tilaw nimo. Oy, naong pa lang nimo, oh, aslom na kaadyo. <laughs> O, di ba? Tawa ka kasi aslom ka. <laughs> Jesus, Ginoo ko. Daghan naman nanundog ni Kikay ron, oy. <laughs> Sige, manundog pa kay kuhaan atong mga reaction.